May nararamdaman kang sakit sa ibabang bahagi ng likod mo, pababa sa puwitan, hanggang sa likod ng binti. Kaya manatili ka lang dito dahil ipapakita ko sa iyo ang apat na ehersisyo na makakatulong para mabilis at epektibong maibsan ang sakit na yan. Mas maganda kung sabayan mo na agad, magpapasalamat ang likod at puwitan mo sa'yo. Gagawin natin ang mga ehersisyo sa upuan. Pero bago yon, mag-isip saglit, bakit maraming tao ang may problema sa ischias na ugat? Ano ba talaga ang ischias? Ang ischias ay isang ugat na nagsisimula dito sa ibabang bahagi ng likod at dumadaan sa puwitan. May maliit na masikip na bahagi doon kung saan nagsisimula ng sumakit kapag naiipit ito. At pagkatapos, bumababa pa ito papunta sa binti at humahati pa sa ibaba. At ang ugat na ito, kadalasan ay medyo makapal, parang isang daliri ang kapal. At kapag kailangan nitong dumaan sa mga kalamnan na masyadong masikip o masyadong banat, naiipit ang metabolismo ng ugat na ito. Doon na nagsisimula ang pananakit. At minsan nararamdaman mo rin ang hapdi habang nasa eroplano o kotse kapag mahaba ang biyahe. Doon na nagiging hindi komportable, di ka na makaupo ng maayos. At kapag niluwagan natin lahat ng yan sa likod, mapapansin mong mabilis na mawawala o mababawasan ng malaki ang mga problema mo. Sa apat na ehersisyo ngayon, tututukan natin ang problemang ito. Ang mga kalamnan at fascia ay marerelax at magkakaroon ng sapat na espasyo ang ugat kaya hindi na ito masasaktan. Para sa unang ehersisyo, umupo at umusog paabante para magkaroon ng espasyo sa mga binti. At ngayon, subukan mo kung kaya mong ilagay ang iyong kanang paa sa ibabaw ng kaliwang binti mo. Kung hindi mo ito magawa at hanggang dito lang ang kaya mo, hawakan mo na lang ang binti mo sa ganitong posisyon. Kung ito lang kaya mo, hawakan mo ng ganito. Kapag kaya mo na, pwede mo na lang ipatong ito sa binti mo at hindi na kailangang hawakan. Kahit gaano kalayo ang marating mo, simulan mo na ngayong yumuko ng tuwid ang likod at mapapansin mo agad sa likod kanan ng puwitan mo. Kadalasan, yung parte na masakit talaga sa'yo, mararamdaman mo na ngayon, humihila. May hila kang mararamdaman dyan. At ngayon, huwag mong isipin, ay, yan mismo ang masakit sa akin, yan ang gusto kong mawala. Hindi maganda ang ehersisyo na to. Kailangan mong mag-isip ng iba. Pupunta tayo mismo kung saan masikip at may kulang sa haba ang katawan. Banat ang mga kalamnan at fascia. Iuunat at palalayain natin ito ngayon habang ginagawa. Paglabas natin, mas maganda pakiramdam. Yan ang plano. Ngayon, patuloy kang sumulong at hanapin mo ang antas ng tindi na kaya mo pang sabihing positibo pa rin, na kaya mo pang ngumiti. Talagang matindi. Oo, ramdam na ramdam mo talaga ang sakit ng pag-unat, pero dapat positibo ka pa rin dahil alam mo ang dahilan ng ginagawa mo at malaking epekto ito sa nararamdaman mo. Hindi mo kailangang matakot dito. Laging magpatuloy lang sa pag-abante.
Ngayon, isipin mong iniinat natin ang mga kalamnan na sanhi ng problemang ito. Para gumana pa rin ng maayos ang mga flexible na kalamnan, maglalagay tayo ng lakas habang iniinat sila. Yan ang sikreto. Ganito, idiin mo ngayon ang iyong kanang paa ng pinakamalakas laban sa kaliwang tuhod o binti mo, depende kung saan mo ito inilagay. At bitawan mo ulit. Mapapansin mo, mas kaya mo pang iunat ng kaunti pa, tapos ulitin mo ulit. Gamit ang paa mo, idiin mo ng madiin sa kaliwang binti mo. Mas madiin ang pagdiin, mas epektibo at maganda ang resulta ng ehersisyo. Bitawan mo ulit tapos idiin mo pa ng kaunti. Tapos bitawan mo. At gamit ang sarili mong lakas, hilahin mo ang katawan mo paabante, paabante pa ng paabante. Dahan-dahan kang babalik sa dati. Mapapansin mo, pagkatapos ng matinding pag-unat, mabagal lang ang kilos. Ngayon, gagawin natin ang pareho sa kabilang side. Ilagay mo ang kaliwang paa mo sa binti sa tamang taas o sa ibabaw ng kanang tuhod. Ituwid mo ang iyong katawan hanggat maaari. At ngayon, yumuko ka paabante at isipin mo, oo, tama, ito na naman yung eksaktong punto sa kabila. At kukumbinsihin natin siya ngayon na magbigay. Isipin mo, para bang nasa isang posisyon ka ngayon kung saan hinila siya ng ganoon kalayo gaya ng nakasanayan niya. At ngayon, kailangan nating turuan siya na magbigay pa ng kaunti, maging mas mahaba, paluwagin pa. Humila ka pa pasulong at panatilihin ang intensity ng nararamdamang sakit sa pag-unat sa paraang positibo pa rin ito. Patuloy lang sumulong. Huminga ng maayos. Sa bawat paghinga palabas, unatin pa lalo ang sarili mo. Dahil ang paghinga palabas ay nagpaparelax. Ngayon, balik tayo sa ehersisyo. Itulak ang paa laban sa kanang tuhod ng buong lakas. Talagang madiin. Pagkatapos ay mag-relax at ilapit pa ang katawan mo sa harap. Palakasin mo ulit ang pagunat. At ulitin natin. Itulak mo ulit ng madiin. Gusto ng paa mong bumaba. At mag-relax ka. Tapos subukan mong iunat pa ng kaunti. At pagkatapos, bitawan mo at hilahin mo ulit ang sarili mo pasulong gamit ang lakas ng katawan mo. Laging hanggang sa kaya lang ng puwetan mo na hindi masyadong masakit. Pwede ring maramdaman mo ang paghatak sa hita mo kahit saan pa yon. Laging hanggang sa kaya mo pa at komportable pa ang sakit. At pagkatapos, lalabas ka na.
At ngayon, gagawa tayo ng espesyal na ehersisyo para sa magkabilang panig. Ganito, lumuhod ka sa apat na paa. Kung hindi mo kaya dahil masyadong sensitibo ang iyong mga tuhod, gawin mo na lang ang ehersisyo sa sofa o kama. O maglagay ka ng makapal na unan sa ilalim ng kumot o iba pa. Dahil mahalaga ngayon na komportable ka sa iyong mga tuhod. At kung mas malambot ito, mas magiging komportable ka. Ganito. At ngayon, gawin mo ito. Ilipat mo ang bigat ng katawan mo papunta sa kaliwa hanggang sa ang hita mo ay nakatagilid na. At kapag ang tuhod mo ay halos nasa gitna ng katawan mo, dahan-dahan mong itaas ang kanang paa mo. At pagkatapos, kailangan mo munang subukan ng kaunti. Igagalaw mo ang balakang mo pakaliwa, pakanan, pasulong, at paatras. Mapapansin mong ang puwitan mo ang pinakanahahatak at siyang pinakamalakas ang sakit sa puntong iyon. Pagkatapos, hayaan mo na lang ang grabidad. Nandito na tayo ngayon sa masikip na bahagi na nabanggit ko kanina, kung saan ang ugat ay naiipit dahil sa sobrang tensyon ng mga kalamnan at mga fasya, kaya ito ay nadidiin o napipisil. Palalawakin na natin ngayon ang masikip na bahaging ito. Hayaan mo lang ang sarili mong bumitin palalo. Kung kaya mo, iunat mo ang iyong kanang binti. At subukan mong paulit-ulit na iayos ang balakang mo ng ganito. Para maramdaman mo talaga na ang hita mo ay pumapasok sa puwitan mo. Oh, yan ang pinakamagandang pakiramdam na pwede mong maranasan. Hindi naman talaga kasi nakaupo siya sa kasukasuan, pero dapat ganun ang pakiramdam mo. At pagkatapos, dahan-dahan kang lalabas. Pumunta ka sa kabilang side. At ngayon, lilipat ka pa kanan hanggang ang tuhod mo ay mapunta sa ilalim ng gitna ng katawan mo. Iunat mo ang kaliwang binti para ang buong bigat ngayon ay mapunta sa kanang puwitan at siguraduhin na ang masikip na bahagi ay maunat at mabatak. At huminga ka ulit ng malalim. Huminga ng malalim papasok at palabas. Laging pumasok pa ng mas malalim.
Mapapansin mo pagkatapos ng ilang sandali kung saan ka pwedeng mag-relax para mas mapalawak pa ang pag-unat. At subukan mo ring ilabas ng kaunti ang iyong puwitan paminsan-minsan. Kaya pwede kang gumalaw pakanan o pakaliwa o pasulong o paatras para maramdaman mo ng mabuti kung saan talaga pinaka nararamdaman ang pag-unat. Malalim na paghinga papasok at palabas. At pagkatapos, dahan-dahan kang bumalik sa dati. Itaas mo ang kanan, itaas mo ang kaliwa, magdala ka ng kaunting galaw. Paikutin mo ng kaunti ang katawan mo. Ngayon, ipapakita ko pa ang espesyal na bagay. Sa I S G at Ischias tagapagligtas, pwede ring libro ang gamitin. Magsimula tayo sa unang aksyon. Na basta, alisin natin itong bilog dito para maayos ang pagkakatayo niya. Ngayon, ipapakita ko mula sa kabilang side para mas makita mo. Ngayon, ihiga mo ang kaliwang bahagi ng puwet mo dito. Iunat mo ang kaliwang binti mo at mapapansin mo. Aha, may nararamdaman kang pag-unat. Anong pag-unat ang nararamdaman mo ngayon? Yung pag-unat na nararamdaman natin dito kapag iniunat natin ng sobra. Bakit mahalaga ito kapag may problema sa ischias? Dahil ang mga kalamnan ay kumikipot at pinipisil ang ischias. Mabama, bat, pa, dan, pas. Ang totoong dahilan ay sobra tayong nakaupo kaya umiikli ang mga kalamnan sa harap. Kapag maikli sa harap, kailangang magtrabaho ang puwitan kaya naninigas at pinipisil ang ugat. At dito natin tinutugunan ang pinagmumulan ng problema. Ibinubuka natin ang balakang para maiwasan ang pag-ikli at matanggal ang sanhi nito. At kasabay nito, nagbibigay din tayo ng presyon sa puwitan. Sa ibabaw ng siyatika, tagapagtanggol o mga librong hinihigaan mo. Pag nagawa mo na, makikita mong agad magre-relax ang lahat dito sa harap, di ba? Ngayon, maglalagay tayo ng ibang bagay sa ibabaw. Pwede mong ilagay ang isang tennis ball sa ibabaw ng mga libro mo o kahit ano pa. At ngayon, gagawin natin isang ibang anggulo. Mas natatanggal nito ang sakit. Ilalagay ulit natin ito sa ilalim. Kaya mag-ingat sa mangyayari. Hihiga tayo dyan ngayon. At dahil may bilog na bagay tayo sa ilalim ngayon, sinadya ko talagang isipin ito para sa inyo, para magkaroon kayo ng magandang epekto. Dahil dito makakagawa kayo ng maliliit na spiral na galaw. At sabay nating nilalagay ang presyon sa kalamnan at buto na ang mga reseptor na parang maliliit na switch ay magpapadala ng mensahe sa utak. Mag-relax, mag-relax.
At ang utak, ayon sa modelo natin, ay ginagawa nga iyon. At dahil dito, nagkakaroon tayo ng epekto na mas nagiging malaya ang ugat at hindi na gaanong naiipit ng mga masyadong humihilang kalamnan. Oo, ang sarap gumalaw, ayaw mo nang bumaba. Tulad ng sabi ko, kung wala ka pang ischias retter, kumuha ng ilang librong tamang taas at lagyan ng tennis ball sa ibabaw. Pagkatapos, pwede mo na itong gawin. At pagkatapos, dahan-dahan kang bumaba ulit at namnamin ang magaan na pakiramdam sa iyong puwitan. Gawin mo itong ehersisyo, lalo na ng regular kung may problema ka na sa ganitong bagay. At ibahagi mo rin ang video na ito sa mga may madalas na pananakit at paninikip sa kanilang puwitan. Magpapasalamat sila sa iyo dahil makakatulong ito para malampasan nila ang problemang iyon.